Ay, ikaw, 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 eh, sinabi ni Chairman, pwede na yan eh.
Hindi pwede.
Sino to, Duro?
Ayun, yun, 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 yun. Yan, yan, yung matanda na yan. Yan.
Eh parang gago pa itong puta.
Oh, turo ng turo. Ito daw dalawa. O ngayon.
Sir, nung, nung, sir, nung tinanggal ko to, sir.
Ni Richard.
Sir, kayo nagsabi, sir lang eh.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Taga-media ba kayo, sir?
Vlogger po.
Ha?
Vlogger po.
Ay, bakit yung nasa kalye, hindi inaalis? Limang proof, limang clearing na yan. O, ayan, oh, kita-kita mo, oh, nakaharang sa kalye. Yung malaman, dalawang drum. Limang clearing na yan. Pati dito, oh. Kabilaan yan, nasa kalye, hindi yung ginagalaw eh. Dapat yun ang pagkukunan nyo, hindi yung puta ng halaman.
Ang problema tayo?
Yun, no, limang clearing na yun, yung dalawang halaman na yun.
Hindi, tatanggalin namin eh. Pinatatanggal ko eh.
Ay, limang clearing na nga yan eh. Nasa bang, na, hindi sa bangketa, sa kalye yan.
Pinapatanggal ko eh. Oo, dapat tanggalin talaga.
Dapat nga, alisin nila yan.
Oo, kaya kausap ko yung chairman. No?
Dalawang taon lang ang naglihis niyan, nalihis eh. Sasabihin nung nag-aakot, di, ma, di mabuhat.
Okay mga kayon, pinapatanggal yung uh, yun nirereklamo nung ano, yung halaman na yun, yung magkabilaan daw na halaman na sa drum.
Yeah! Yung halaman ha, pinatatanggal ko yun ha. Dalawang halaman na yun ha. Ha, nireklamo ni tatay.
Yun ang nirereklamo ni tatay.
Tulong-tulungan na lang, kaya rin. Para wala siyang masabi. Oo, totoo yun.
Ang tapos niya, dalawang taon lang, nakita ko, ginanon na. O, di mabubuhat, mabubuhat.
At tayo, tulong tayo. Tulong natin. Pagtulungan natin.
Ha?
Tulong-tulong tayo. Tulong-tulong.
Oo!
O, halika.
Atarasan nyo.
Hoy! Hindi, tapusin muna natin to.
Sige, sige, atras yan. Tagal na yan eh. Ayan o, ayan o.
Tama yan. Tama yung sinasabi mo.
Eh, kasi nasa, nasa kalye, wala naman sa bangketa eh.
Hindi, kali na nga. Bawal yun.
O eh, limang clearing na yan eh.
Sino nag-clearing? Ako ba?
Si...
Hindi, ah, tinatanong kita, ako ba nag-clearing? Hindi. Ngayon lang ako.
Hindi, sabi niyo clearing, di ba?
Hindi, hindi. Ah, tanong ko, ngayon mo lang ako nakita rito, di ba?
Di oh, tatlong beses ko na kayo nakita, pati sa Franco.
Kailan? Sa, ah, doon. O ngayon, yung barangay niya.
Kaya nga yan.
O, sige, lahat. Sa babae niyo, tay?
Eto po, itong kanto.
Ah, ito. Alin? Ito, ito.
Ayan, nabusog na kami. Ayan, kanto. Kabila po.
Saan kabila? Yung malaki, yung malaki. Kanina yun. Ah, alin dito? Turo mo. Ah, ito.
Ito, ito. Ito. Oh, ito, gibahin nyo to. Ah. Oh, tanggal. Ah, tatanggalin ko yung puno na yun. Chairman. Ako, chairman. Hoy! Tao! Tanggalin niyo yung puno na yun. Ha? Tapos to, tanggalin to. Basagin niyo to, ha? Tanggalin niyo to. Basta! Tanggalin niyo yung puno. Dapat tanggal niya eh. Pero...
Okay mga kayon, nirereklamo ni tata yung dalawang puno daw. Ah, nasa kalye na daw, no? Eh, pero ito ang problema, nakapatong pa rin sa bangketa. So one meter pa rin to.
Eh, sinabi ni Chairman, pwede na yan eh. Hindi pwede sa akin, hindi pwede yan. Tatanggalin ko yung nandun, ha? Oo, oh, tat oh, charge, charge. Tanggalin muna natin yun bago tanggalin to. Sige, tanggalin niyo yung laman, dalawa. Ah, turo ka ng turo eh. Sige.
Hindi po, hindi po ako nagtuturo.
Sige, yan, yung halaman, yung halaman.
Nagsasabi na ako sa inyo.
Sampan niyo yan. Tatanggalin ko ngayon yan. Tanggalin, yan, dalawang halaman. Patay ko.
Okay mga kayon, ha? Ah, Santa Maria Street pa rin tayo. Ah, ito yung sinuturo ng dalawang matanda, yung puno daw na nasa drum. Ah, at the same time, ah, para maging patas daw si General Sukat, tatanggalin din itong uh, bakod niya kasi ah, nakapatong sa bangketa.
Wala, wala. Ako, tawagin mo si Chairman Manila, ako kausap. Ah, papakita ko sa kanya na ako may gobyerno.
Oo, oo, tama.
Beast mode na si General Sukat mga kayon.
Ayan ko ha, turo ha.
Ah, yes, yes. Yes, yes.
Pero gigibahin ko rin yun, yun, yun.
Yan tuturo. Oo. Sino tuturo?
Ayun, yun, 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 yun. Yan, yan, yung matanda na yan. Yan.
Eh, parang gago pa ito, puta.
Oh, turo ng turo, ito daw dalawa. O ngayon, tatanggalin ko. Pero yung gate nila, tatanggalin ko rin.
Oo, oh, sige. Oh, tanggalin mo rin sa kanya.
Oo.
Ano yung turo?
Ba't?
Turo na turo eh.
Gago eh, no?
Ah. Turo ng turo, di ba? Oo.
Ngayon.
Wala, John, John.
Gago ka!
Ano rin damay sa
Bawal pulis sa'yo! Gago, perwisyo ka rin!
Oo. Ako lang ako, pare, ha? Oo. Turo na turo eh.
Gago, puta! Parang bata ang puta ka na!
Ngayon, yung gate niya, gigibahin ko.
Dapat lang, itoyo kasi yun eh.
Turo na turo eh. Yeah, tanggalin niyo yan. Ha? Buhatin niyo, buhatin niyo.
Eto mga kayon, uh, tinatanggal na nila mga taga-engineering department itong puno, no? So, ito yung nirereklamo ni tatay, no? Na nakita nyo naman, no? So, okay, current time natin, no? Alas dose, uh, alas onse ha, ng uh, tanghali, no? So,
Ilayo niyo muna to, pare.
<laughs>
Kasi binibidyoan din niya eh. Ilayo niyo muna. Ilayo niyo muna para at least eh, wala siya masabi sa akin.
Ito may daya dito?
O, tapos kibahin niyo yun. Kasya ba yan doon? Kaya ba pa? Hindi.
oh! <laughs> Sige, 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 sige. Tabi dyan, tabi dyan. Ayan mga kayon, si... Di na mapigil si Sir Richard. Si Sir Richard na tumira tuloy. Para mas mabilis. Foreman natin yan, si uh, Sir Richard, mga kayon. Pero nagmamaso din minsan, paminsan-minsan. Pagka kinakapos na ng tao. Ganyan kasipag uh, si Sir Richard natin. No? Ayun mga kayon, naipasok na yung dalawang uh, punong nirereklamo ni tatay. Uh, after nito, uh, yung bakod naman niya, no? Kasi uh, nagtuturo daw siya. Uh, pero yung bakod niya eh kulang sa isang metro. So babalikan natin yung bahay ni uh, tatay. At uh, talagang uh, nag-beast mode na tuloy si uh, General Sukat. Ayan, pinangunahan na po ni uh, ni uh, ni
O yan, tinanggal ko na.
Sir, nung, nung, sir, nung tinanggal ko to, sir.
ni Richard.
Sir, kayo nagsabi, sir lang eh. Tinanggal, ayan o, lilipat ko yan, oh.
Lagpas nga sa isang bak, ah, lagpas nga, oh.
Oh, di, ah, kami, kami ang magtatanggal, kami ang magtatanggal.
Hoy! Okay na, tanggalin niyo na yun.
Oh.
Sige. Sige, tanggalin mo.
Turo ka ng turo eh. Kasi, sinabi nyo kasi, kinamayan nyo pa ako.
Ito magturo eh. Yan.
Kinamayan nyo pa ako eh. Di, ano nyo lang.
Na, ito, ito yung mga residente mo, gagalit sa inyo.
Mga kapitbahay mo, nagagalit dito. Turo ka ng turo eh.
Sinasabi ko lang yung nasa kalsada, sir.
Kaya nga, oh, eto, tatanungin kita. Check. Oh, ayan oh. Diba? Tama, diba? Turo ka ng turo, diba?
Okay na eh.
Tinuro na tinuro yung mga nando, nananahimik na.
Lalo na ayaw magbabanggit ng pulis. Di ba napapanood sa ano?
Oo, advantage na nga pag napanood mo, kahit pa paano may idea ka na.
Kaya ayaw niya na talaga nagtuturo. Tamo, nanuno.
Oo, oo. Eh. Okay na?
Jen, akin na yung metro mo.
Metro.
Para hindi na siya nagkakamali.
Ayan o, sa metro. Ito. Kaya to, lampas yan. Yan doon. Tapos yung kanan, pag ganun. Ha? Pati yung pag ganun. Ah, kasi corner lot to eh. Corner lot. Ah. Pero to, huwag mo na munang galawin kasi kinita to eh. Tayo ko yung papel lang dito, ha? Kasi pag ito, nagalaw tayo rito, pati yun, madadamay. Kaya huwag na muna yan. Ito lang nandito sa may bubuhay mo. Tama? Tama! Tama! Ayan na, chairman. Okay, tayo. Yeah!
Okay mga kayon, current location natin Santa Maria, uh, dito sa may uh, malapit sa kay Chairman Barangay seventy-six, uh, Zone uh, seven, kay Chairman Itong Ocampo. So kanya nakita nyo, uh, nagtuturo si tatay na nuno.